Yay! Handa na yung grocery ko! Sana maraming bumili! Ihanda ko na nga yung cashier ko! Bebang! Pabili ako ng paninda mo! Hello, Iska! Mamili ka na! Marami akong paninda, ha! Ito na yung basket mo! Okay! Bibili ako ng chichirya, mm, biscuit, dilata, chichirya. Ay, meron ng chichirya. Ay, noodles. Noodles. Hmm. Ano pa kayang bibilihin ko? Ay, isang sardinas pa. Bebang ah, eto na yung mga pinamili ko. Akin na, i-scan ko dito sa cashier. Eto. I-scan ko na ha. Ay, ang galing naman yan, Bebang. May tumutunog. Binili ko talaga ito, Iska, para kapag may grocery na ako, may kahera na ako. Iska, na-scan ko na lahat. Magkano lahat yung babayaran ko, Bebang? Wait lang, titignan ko sa computer. Hmm, one hundred lahat, Iska. Okay. Eto bayad ko, ha.
Ay, mama, oh.
Wait lang, Iska, ha. Isusupot ko lang yung mga pinamili mo. Ah, eto ha. Thank you, Bebang. Thank you din, Iska, sa pagbili sa akin. You're welcome. Uwi na ako. Ayos! May pinagbentahan na ako. Ang galing! <laughs> Ay, si Iska, bumili sa tinda-tindahan ni Bebang. Ako din, bibili. <laughs> Bebang! Magandang araw sa iyo, Princess! <laughs> Bebang, bibili din ako sa tinda-tindahan mo. Sige, pumasok ka, Princess. Ito yung basket mo. Ayos, makakabili na ako. <laughs> Wow! Ang daming paninda ni Bebang. May chichirya pa. Gusto ko to. <laughs> Ano pa kaya? Ay, ito! Dilata! Gusto ko to! Favorite ko to eh! <laughs> Ang galing! Unang araw pa lang ng tindahan ko, pero ang dami nang bumibili. <laughs> Ano pa kayang meron dito? Ay, ito! Pansit Canton! Gusto ko to! <laughs> May saging pantinda si Bebang! Kukuha din ako! <laughs> <laughs> Prencess, tapos ka na ba? Oo, Bebang, nakabili na ako. Halika na rito, magbabayad ka na sa counter. Sige! <laughs> Ang dami nito ah! Parang inubos mo na yung paninda ko. <laughs> Siyempre, para marami akong pagkain. I-scan ko na to ah. Wow! Social naman! May kahera si Bebang! <laughs> Dapat talaga may gamit ako para makumpit ko lahat ng mga pinamili niyo. Kaya-kaya ko naman yung bayaran eh. Marami kaya akong pera. May saging pa talagang binili si Prencess. Ang takaw niya talaga. <laughs> Prencess, tapos ko na lahat ng i-scan. Magkano lahat yung babayaran ko, Bebang? Wait lang, titignan ko lang sa computer. Hmm, six hundred lahat, Prencess. Okay, wait lang. Kukunin ko yung pambayad. one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred. O, Bebang, ah, eto na lang yung bayad ko. Ano yan, Prencess? Ito yung pambayad ko sa'yo sa pinamili ko. Nge, dahon ng bayabas. Bakit? Bawal ba? Prencess, dapat tunay na pera yung pambayad mo, hindi dahon. Hala, akala ko, tinda-tindahan lang to, Bebang. Laro lang. Hindi ah, tunay kayang grocery to. Kaya dapat magbayad ka din ng tunay na pera. Naku, wala akong pera. Itong dahon lang na bayabas yung dala ko. Eh di akin lahat ng pinamili mo. Hindi mo to pwedeng kunin. Bebang, wala akong pambayad. Akin na lang itong saging. Hoy, Prencess, huwag mo kunin yan. Paninda ko yan. Utang mo na to, Bebang. Bukas na lang yung bayad. <laughs> Ano ba yan si Prencess? Umutang agad ng paninda ko. Guys, gusto nyo ba mag part two? Mag-subscribe lang kaya. Bye-bye! <laughs>